Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay alas onse na po ng umaga. At syempre po ngayon pong October six, ayan po mga kalaki, sa mga mag ano dyan, nagpe-prepare na po ng kanilang lunch, sa mga naghahanda na po ng kanilang kakainin, ano po mga kalaki, dapat po naka-open na po ang inyong mga cellphone para po sa mga may kailangan ng mga lucky numbers na pangmalakasan ng six digit lucky numbers para po sa mga lotto jackpot sa Pilipinas at abroad. Ito na po magagandang numero, magagandang tips mga kalaki, kaya ano pang hinihintay mo? Aba, subukan ng aming mga lucky numbers, kunin niyo po ang mga listahan niyo at ito na po ang magagandang numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre po bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin, syempre iinom muna ako ng tubig. Ayan, wait lang po ah, may bibili pa. May bibili, may bibili, may bibili, may bibili.
Bibili ako.
Ayan mga kalaki, at syempre po ngayon po ay ibibigay ko na po ang mga ten digit lucky numbers. Umpisahan po natin mga kalaki sa abroad. Abroad po mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki, ito na po mga lucky numbers natin abroad. Aba, kunin niyo na po mga listahan niyo at ito na po ang ten digit lucky numbers. thirteen. thirteen. Number eight. Number twenty-nine. Number six. Number thirty-seven. Number fifteen. Number twenty-four. Number seven. Number twenty-eight. Number thirty-six. At number forty-nine. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number five, number seventeen, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-six, number thirty-eight, number nineteen, number six. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-five, number thirteen, number sixteen, number ten, at number eight. At ito rin po mga kalaki, ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five, kunin mo na number five, number six, number eleven, number nineteen, number twenty-four, at number three. At syempre po mga kalaki, uh, isunod na po natin ang six-digit lucky number zero to nine. Ang iyong six-digit lucky number zero to nine ay number eight, number one, number three, number two, number two, at number seven. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Number eighteen, number twenty-six, number thirty-three, number thirty-five, at number seven. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan ating mga prices. Ating mga lucky prices mga kalaki dito sa Lotto Pilipinas, ibibigay natin yan maya-maya po sandali mga kalaki. At syempre po, ang ating mga lucky numbers po ay pwede nyo na po mga kalaking kunin na. Pero bago yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Marami pong nagkalat ng mga fake account dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola. Ginagawa pong profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami mga kalaki ha. At baka mali po kayo mga ifa-follow. Mga fake account po yung mga yan. Hindi po yan ako. Okay, subukan nyo pong tawagan yung mga yan. Hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila mga kalaki. Basta po pag sumali kayo, ganito na lang ha. Pag sumali kayo sa private consultation, dapat po makakausap nyo muna ako sa messenger. Pag hindi nyo po ako nakausap, nako, fake po lahat yan mga kalaki. At yung followers ko, konti mga kalaki. Ito po ang legit nating account. Arnold Parunquin po na may blue check. Ayan, may blue check po tayo ha sa pangalan Arnold Parunquin, may blue check na merong four hundred ninety-five thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin na. At meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. At yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka pala swertehin mga kalaki ha. Tulad po ng iba na nananalo na sa atin araw-araw po. Nakakapagpanalo kami rito. Nakapost po yan sa Facebook namin. Kahit i-check nyo, legit po yung mga account na yan. Okay? At sa mga gusto pong sumali, subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At syempre po mga kalaki, sa sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa ating six-digit Lotto Pilipinas jackpot. Ito na po, six forty-two, number eighteen, number thirty-seven, number sixteen, number twenty-four, number twenty-nine, at number ten. At ito naman po ang six forty-five, number twelve, number twenty-eight, number thirty-six, number forty-one, number seventeen, at number nine. At ito naman po ang six forty-nine, number thirty-six, number thirty-eight, number twenty-two, number twenty-five, number eleven, at number forty-three. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number seventeen, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-five, number forty, at number forty-four. At ito po ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mga kalaki. Number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-six, number fifty-one, number fifty-three, at number eight. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa ayan, Acosta family po dyan po sa may, uy, saan to? Ayan po sa may tres, tres ano to? Tres Martires, Cavite. Shout out po sa ating sa mga taga Cavite. Hello po sa probinsya ng Cavite. Shout out po sa inyo. Ilang beses ko na po napanalo ng two-digit lucky number sa S T L or Jueteng ang Cavite. Shout out po yan sa Acosta family. Hello po. Humingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga driver po, sa mga tricycle driver naman po dyan sa may Pozorrubio, Pangasinan. Hello po sa mga taga Pozorrubio, Pangasinan, sa mga driver tsaka jeepney driver, tricycle driver. Shout out po sa inyo dyan. Kila Kuya Enggoy, Kuya Kuya Eng Chinggoy at kila Mang Oka. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Humingi po sila ng two-digit lucky number sa jueteng at ng six forty-nine. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Lunch na tayo.